Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Calumpit, Bulacan. Titingnan natin kung ano ba nangyari dito sa Calumpit Station. Kasi nung nakaraan, nung lagi natin siyang dinadaanan, walang gumagawa. So titingnan natin ngayon kung ano bang nangyari. Meron bang pagbabago? Yon mga kabubuyog, andito tayo sa mismong gitna ng Calumpit Station Site. Dito sa baba, wala tayong nakikitang gumagawa. Pero doon banda sa unahan, sa may bandang tulay, nakakita natin na may pumapasok na dump truck. Tapos merong crane. May activity sila ngayon. So binubutas yung pinaka tatayuan yata ng column, hahanapin yung matigas na part ng lupa. Doon sila magtatayo ng column. Yun ang ganap dito sa Calumpit. So tingnan natin kung pwede nating liparan. Bubuyog, lipad na!
Yun mga kabubuyog, naliparan na natin yung activity nila dun sa may dulo, sa may tulay. Nagtutusok sila ng poste. Siguro hinahanap nila yung matigas na part para tayuan ng column. Medyo lumalakas na yung hangin eh, kaya hindi, konti lang yung lipad natin. Magandang balita kasi ang tagal na tengga nitong Calumpit Station Site. Siguro mga 1 month or mahigit 1 month bago magagalaw ulit. So hindi natin alam kung kailan nag-start, hindi natin alam kung matagal na ba silang naggumagawa or this week lang, ganyan. So ayan, ito yung dulo, yung banda doon papuntang Apalit, wala pa. Ito yung ginagawa nila ngayon. So bukod doon sa station, yung platform na papuntang Malolos, yun ang itinatayo nila ngayon.
Yan mga kabubuyog, dito pumapasok yung nagtatamba kanina, yung dump truck. Oh, diba? Good news kasi may activities na. So yun yung crane, ayun yung nagbabaon ng poste. Yan. Yan ang makikita dito pag nandito ka sa MacArthur Highway. Ayan mga kabubuyog, ito ang malapitan. Ito yung crane, ito yung nagbabaon ng poste. So hindi ko alam kung binabaon ba o dinudurog yung dating poste. Ayan. Meron din palang siyang katabing backhoe. Maya maya siguro ano na yan, magbabaon na. Ayun, ayun mga kabubuyog, may binabaon siya. Parang yun yata yung lalagyan ng ano, ng semento. Para siyang ano, steel barrier. Ay, anong tawag doon? Yung bilog na bubuhusan para mag ano. Oh, ganun pala yun. Oh, di ba? Ang galing ng ano nila, oh, crane. Sayang lang at may nakaharang na wire, pero sana kitang-kita natin, no. Saka nakakatakot itong mga kabahayan dito. Paano pag may nalaglag dun? <laughs> Siguro, in-anticipate na nila yon for safety. Eh, laging ano, yung mga gumagawa, laging iniiwasan nila na tumapat sa mga kabahayan kung pag may dala-dala na yung crane. Yan. So, yun ang ginagawa nyo, binabaon nyo. So, yan.
Maganda at gumagawa na sila. I mean, nagagalaw na ang Calumpit Station. Yan ang good news mga kabubuyog. Hindi totally nahinto ang paggawa sa Calumpit Station. Dito kasi tatawid yun eh. Yan. So dito, bukod sa Apalit, magkakaroon din ng balance cantilever bridge. So magsusundo sila, katulad dun sa Calumpit, nagsusundo yung dalawang span, magdidikit sa gitna. So, sa mga susunod na update natin, siguro Apalit naman para makita natin kung malapit-lapit na ba na magsundo yung cantilever bridge. So hanggang dito na lang mga kabubuyog. Dito nga pala banda, wala pang mga nakatayong column. Sana magkaroon na. Thank you mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama sa Lipad ni Bubuyog. Sa mga susunod ulit, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong uploads. Salamat mga kabubuyog. Hanggang sa muli.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.